Hello everyone! Pakita ko sa inyo itong ginawa kong finished product ng mini donut na meron ng coating at saka toppings. And pakita ko rin sa inyo itong nabili kong magandang stand ng donut. Very aesthetic. And ito ring molder. Medyo hindi nga lang maganda yung kinalabasan kasi medyo luma na siguro yung chocolate na nagamit ko. Hindi siya nag-set na maayos. So ayan, heart shape. So, maganda naman yung molder, hindi nga lang maganda yung kinalabasan ng ginawa. Eh, malinis po yung kamay ko ha. At ito nga, nag-assemble na tayo ng mini donut that will turn into number 2. Anong una, landscape ang aking ginagawa. But then na-realize ko, kukunti pa lang mini donut ang magagamit kong pa-landscape. Kaya nag-decide ako na gawin siyang portrait since marami naman kaming nagawang mini donut. And para mas malaking number 2 ang magawa.
At dahil nga marami akong nagawang mini donuts, meron pang mga labis at ito ko siya nilagay sa donut stand. Very worth it yung pagkakabili ko ito ng stand na to kasi very aesthetic siya. Napakaganda niya sa display area.
Kung gusto niyo rin ng donut stand na ito, yung link sa shop kung saan ko ito nabili, lalagay ko sa comment section or sa description box. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and follow. Thank you.